Price nyo.
Yung oh, yun nga ma'am eh.
Iba yung price nyo dito dun sa, ano, dun
Saan?
Di parehas.
sa flyers. Ang benta ko dati, Miki-Miki, 10 kasi 10 dito.
Oh, binago na ako.
12 dun.
12 na po.
Ayan, bago na yan.
Hindi ma'am. Ano pa rin?
Ganun pa rin.
Ang ano ma'am, edit nyo na lang ma'am. Pag ano tapos. May ano ba kayo dyan ma'am?
Wala eh.
Para mapalitan sa ano.
Pag mag-order ako sa'yo, bukas deliver.
Oo.
Ikaw di mag-deliver?
Hindi, may rider pa.
Si kuya, yung deliver sa'yo. Ano yung pag sa'yo mag-order, may discount?
Wala ma'am. <laughs> Kung ano, kung sa akin kayo nag-open sana ma'am, naka-discount sana kayo.
Dapat ang dami na niyan. Ah. Ano, no?
Kung ako naka-open sa inyo, naka-discount sana kayo sa akin.
Paano discount?
Yung 6-1 na yun ma'am, pwede kong yun kahit hanggang 5,000.
Wala eh. Alam mo ba na ako ang naghanap para lang ako magkaroon ng ice cream?
Hindi ko alam nun.
Hindi ka naman nadaan dito.
Dito dumadaan ako nun pero hindi ko alam na ano.
Hindi ka nag-o-offer.
Kasi ginagawa to nun eh. Kaya di ako makadiretso ng gusto nun.
You know, ba't si ano, inoperan ako, si...
Marlon.
Hindi, yung Joy, ano ba yun? Joy Day? Yung Joy Day, yung kalaban yun na ice cream.
Ah.
Hindi lang ako nag-avail nun.
Ang ano ko sa Joy D, wala silang masyadong bagong ano. Konti lang ano nila eh.
Tsaka hindi masyado silang kilala. Ito kasi, nabili talaga ako kahit kung saan ako nagpunta, tapos may makikita ako. Nabili ako kaya sabi ko gusto magpinya. Orderan mo na lang kuya ng ano.
Wait lang.